Hi, this is Au. Kung kayo ay bago sa channel na to, huwag po niyong kalimutan i-click ang subscribe, pakipindot na rin po ang bell upang magiging updated kayo sa lahat ng mga kahulugan ng ating mga panaginip. Kung kayo po ay may gustong malaman tungkol sa inyong mga panaginip, huwag po kayo mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ilalim upang mabasa natin at mabigyan ng lunas o maibigay sa inyo ang mga kahulugan nito.
Pinto sa panaginip. Depende ito sa pinto. Kung ang pinto ay bukas, ibig sabihin may mga oportunidad na darating na hindi mo ito inaasahan. May panibagong trabaho na mas magandang naghihintay sa iyo. Kung ang pinto naman ay nakasarado, maaring ikaw ay nasa sitwasyon na nahirapan ka at ikaw ay nakakulong sa iyong desisyon na hindi mo ito basta-basta matakasan. Kung ang pinto naman ay sira at ito ay kinukumpuni, maaring ang isang oportunidad ang hindi mo namalayan na dumating na pala, pero ito ay pinalagpas mo. Tiyak ang oportunidad na iyon sana ang makapagpabago ng iyong sitwasyon. Ikaw, ano ba ang panaginip mo? I-komento mo kung tumugma ba sa iyong waking life ang mga kahulugan nito tungkol sa pinto. Ito si Au nagsasabi, magandang araw sa lahat.